Limampung pamilya ang nasunugan sa Muntinlupa. Pahirapan na ang pag-apula sa apoy dahil sa mga sasakyang nakapark sa kalsada. Live mula sa Muntinlupa, nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel. Dave, saan inilikas ang mga nasunugan?
Cheryl, nanatili muna sa covered court na ito ang mga pamilyang nawalan ng bahay matapos masunugan dito sa Sitio Masagana sa Alabang, Muntinlupa. Naglalagablab na apoy mula sa nasusunog na mga bahay ang sumalubong sa mga motoristang napadaan sa Sitio Masagana sa Muntinlupa kaninang madaling araw. Kita mula sa kalsada kung gaano kalaki ang sunog. Sinabayan pa yan ng makapal at maitim na usok. Sa kuha mula sa isang establishmento, kita ang lawak ng pinsala sa mga kabahayan. Singtaas na ng gusali sa paligid ang apoy na lumalamon sa mga bahay. Ayon sa Bureau of Fire Protection, naubusan ng tubig ang mga unang rumesponding bumbero. Kaya naman inakyat nila ang sunog sa ikatlong alarma para humingi ng dagdag na supply ng tubig. Tumagal ang sunog ng mahigit isa't kalahating oras bago tuluyang naapula. Nagpahirap daw sa mga bumbero ang makikitid na daan.
Meron pong mga nakapark, may jeep, meron pong mga private cars, meron pong mga e-bikes at saka motor na nakapark puro sa basketball court, kaya po hindi agad natin napwestuhan ng fire truck na nakapagdulot din po ng delay.
Nasa limampung pamilya ang apektado ng sunog habang limampung bahay rin ang naabo. Kabilang sa nasunugan ang person with disability na si Mariano Santiago. Wala siyang naisalbang kahit anong gamit.
Natutulog po kami, bigla po dumating yung uh, sunog-sunog. Eh, hindi po ako makakilos kasi P W D po ako eh. Wala po kami naita, naita basta gamit.
Ayon sa B F P, may isang residente ang biglang nawala ng malay sa kasagsagan ng sunog. Ayon sa kaanak, tumulong daw ito sa paggiba ng mga kahoy na pwedeng gapangan ng apoy bago hinimatay. Naisugod pa siya sa ospital pero namatay rin kalaunan.
Siguro nakaramdam siya ng ano, sama ng ano niya, bumaba. Sakto yung pagbaba niya, bumagsak siya. May sakit po yun siya sa puso. Tapos high blood.
Nasa dalawang milyong piso ang kabuang halaga ng natupok na ari-arian. Tukoy na ng B F P kung saang bahay nagsimula ang sunog pero inaalam pa kung ano ang pinagmulan ng apoy. Cheryl, nagpaalala namang muli ang B F P na mag-ingat sa mga posibleng maging sanhi ng sunog. Iwasan ang overloading kung gagamit ng kandila, mainam na bantayan ito at huwag iwanan nakasindi. Ugaliin daw ang pag-iingat hindi lang tuwing Fire Prevention Month, kundi araw-araw. Cheryl.
Maraming salamat, Dave Abuel. Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.